Ayan, dito tayo mga day. Saan ko ba ilagay kong bag ko? Ayan, dito tayo mga day. <clears throat> Kay Farmer's Bin. Uy! Wow! Daming mushroom mga tayo. Uy, ang gaganda pa. Ang lalaki. Hala ka, uy. Hala, laki ng mangga. Hala, dalawang palad na ang mangga mga day. Uy, ang lalaki ng mangga. Ano ba yung mga to? Mga saging. Ang gaganda ng mga saging mga day, oh. Tinatapon lang. Oh my. Ayo, sayang mga tayo. Pero kunin ko to. Pwede pa yan. Nag-iisa lang eh. Ang daming mangga mga day. Ang gaganda na po. Ano na. Hinog na. Tapos ito mga kale. Okay naman. Ang gaganda nila mga day. Ito, ano ba yun nandito? Oh, mga kale din. Uy. Ano ba to? Spinach man nata to day. Uy, ang gaganda ng mga strawberry mga day. Oh, tinapon na lang nila. Ah, may mga ibang mga bulok. Ayan, pero yan, maganda yan, oh. Tinatapon. Oh my God. Grabe kasayang, oh, mga spinach. Ano ba to? Uy, isang sakong turnips mga day, oh. Wala, uy, daghan. Ano ba to? Oh, mga melon. Ah, ay, may bulok na. Kaya pala tinapon, may bulok yung iba. May bulok. Bulokis na. Ay, mga day, ang dami ko to. Kunin ko to. Ay, ang ganda, oh. May kahon pa siya. Ang cute ng box niya. Pwedeng paglagyan. Ano ba to? Ha? Hindi na natin kunin yung talong at medyo ano na siya. Kulubot na. Ano ba yung doon? Wala na. Hala ka. Uy, kadaming turnip. Kadaghan naman ang turnip na to, day. Ay, meron pa sa ilalim mga day. Tingnan nga natin. Ano bang meron dyan sa ilalim? Ay, obe. Ay, kunin natin yan. Ano ba to? Uy, honey. Ano to? Honey dew. Yung matamis na melon. Kunin natin yan mga tayo. Hala. Hala, grabe. Tinatapon lang. Ang mahal ng ganito. Naku, makagawa tayo ng halaya. Ube halaya. Ay, ang dami pala nila mga day, oh. Ay, naku, kunin ko to. Yan. Hala, ang dami. Kasayang naman, oy. Makagawa tayo ng halaya. Oh. Oh, mga ano to. Ah, farmer's bin to. Grabe naman ang mga tinatapon ng mga gulay. Grabe kasayang, oh.
Grabe. Kunin natin itong mga to mga day. Itong mga to. Yan. Kunin natin yan. Kunin ko to. Ay. Saan ko ba ilagay? Yan na lang. Ay, nahulog ang mga ano ko. Grabe. Ang mamahal ng mga ganito, ube, sa Pinas. Dito, pinagtatapon. Grabe silang magsayang mga day, no? Wala na, wala na. Yun na lang yata.
A few moments later.
Hello mga day! So, andito na tayo sa bahay. At ito ang ating mga napamasura. Ito ang ating mga nahagba. Ay. So, may nakuha tayong ganito. Ano ba to? Ah, finger buns. Iced fruitless finger buns. Ayan. Apat ang laman niya mga day, oh. Hmm. Mukhang masarap. Ayan, so nakaisa tayong ganyan. May nakuha rin tayong ganito. Ayan, itabi ko lang ito. Bago at para makita nyo. Ayan. So, nakakuha tayo ng isang ganyan. Ayan, U P siya mga day, oh. Kaya nila tinapon. Ano pa siya? Ang expiration is February twenty twenty-six pa. Oh, next year pa siya mga day, oh. O, diba? Tinapon na. Oh, ayan, oh. Sealed na sealed naman siya mga day. Wala siyang problema. So, nakakuha rin tayo nito. Mineral siya. Ayan, mineral water. Spring water. Ayan, punong-puno siya at sealed na sealed pa naman. Hindi pa siya nabuksan. Ito, may nakuha tayo nito, day. Nahulog yung label niya doon. Hindi ko alam, pero para siyang buksan ko kaya. Tingnan nga natin. Ano ba to? Ah, curry siya. Curry sauce mga day. Kaso, para siyang ano, butter chicken. Yun yung amoy niya. Pero, tabi muna natin yan. So, may nakuha tayong ganito. Choco chip. Ayan. May nakuha din tayong ganito. Para saan ba to? Baby Bell. Ano ba yung Baby Bell? Hindi ko alam kung ano to mga day. I-search ko siya mamaya. Tanungin ko kay Hubby. So, may nakuha tayong ganito. Ayan. Saging. Ayan. Five mini bananas. Ang gaganda pa nila mga day. Kaya kinuha ko na. Ayan, apat. Ano siya? Ayan, magkakasama yan sila dyan, day. Tanggal lang. Ayan. So, ayan. Nakaapat tayo niyan. Nakakuha rin tayo nitong mangga. Ayan. Hinog na mangga. So, may nakuha rin tayo nito. Chocolate. Tapos mga day, may nakuha tayong ganito. <coughs> Kasi ayan mga day, may nakuha din tayong ganito. Ah, ayan, lasagna sheets. Ayan. So, ang expiration is twenty twenty-seven pa. O, dalawang taon pa to mga day. O, diba? Ano yan? Nakadalawa tayo niyan mga day. Ayan, o. Ayan yung isa. So, nakadalawa tayo niyan. May nakuha rin tayo nitong protein buns. Ayan, nakatatlo tayong ganito. Na-try natin. Ayan, buns siya mga day. Ayan. So, nakatatlo tayo niyan. May nakuha rin tayo nitong isang ganito. Hmm. Daily juice. Ayan. Ang expiration niya is, ah, ngayon siya. twenty twenty-five. Ayan. So, ayan, naka, nagkaroon tayo ng isa. Sandali lang naman tong ubusin. Ano siya? Best before siya mga day. Ayan, best before nga. Tapos, nakakuha rin tayo nito. Ano ba to? Ah, crackers. Okay. So, ayan, nakakuha rin tayo nitong large shells, mga day. Ayan. Pang ano siya? Pang sopas ba? Lagay natin dito. Nakadalawa tayo. Ayan. Hindi na problema ang pang sopas. Gustong magawa ng sopas. Ayan. Lagay natin to dito. Ayan. Ano pa to? That's it. Ay, ayan. Meron pa palang isa ditong protein buns. So, nakaapat pala tayo nun. Ayan. Sa baba na natin to. At ito naman, ang ating nakuha doon kay Farmer's Bin, mga dayo. Ang lamig-lamig pa nila. Oh. Hala, ba't ang lamig naman mga to? Ayan siya mga dayo, oh. Ang laki ng mangga, oh. Hala, isang ganyan yung mangga. Hala, oh, isang palad yung mangga. Ang laki-laki. Alam ko may mas malaki pa doon eh. Tapos ito rin, oh. Meron pa tayong nakuhang ganito. Ah, ito yung pinakamalaki niya. Ayan, oh. Kita niyo ba mga day? Ayan, oh. Isang palad siya. <laughs> Hala, higante yung mangga nila. Oy, masarap kaya yan? Ako kasi mas gusto ko yung mga maliliit na mangga natin yan sa Pinas. Yung, nakalimutan ko yung tawag doon. Yung ganyan lang siya kaliit, pero kulay yellow na, hinog na sila. Tapos may nakuha rin tayo nito. Ayan, melon. Matamis yan mga day. Tapos ito yung mga nakuha nating mushrooms. Ang dami nating nakuhang mushroom. Isang, hindi, hindi naman siya isang box. Nakalagay siya dun sa isang box. Pero yung laman nun, ano na lang, ah, kalahati. Ang dami, ang daming mushrooms. Ayan. Hala, ang dami. Ang sarap nitong gawing soup. Mushroom soup.
Tapos ito yung kinuha ko kanina na peach. Peach ba to? Ay, hindi yata peach to. Kalimutan ko yung tawag dyan eh. Para siyang apple. Daming ano, daming mushroom. Ang tataba, ang lalaki pa. Ayan, so may nakuha rin tayong ganito. Pagkain ng puppies. Ayan. So may nakuha din tayo nitong cheese. Ano bang tawag dito? Maasdam Holland. Hindi ko alam anong cheese to. Ah, Maasdam Cheese Wedge. Ayun. Oh, twenty twenty-six pa yung expiration niya mga day. Ayan, ang ganda ng cheese, oh. Ito yung mga nakikita natin sa mga cartoons na favorite kainin ng mga daga. Ayan, so may nakuha din tayo nitong taco. Taco spice mix. Sakto, may nakuha tayong tacos, taco shell nung nakaraan. Ayan mga day, tingnan nyo, tinapon lang ito. Ano kayang problema nito? Bagong-bago naman tinapon, oh. Pambula, pang ano, ang tawag dito? Pangbukas ng dilata ba? Tapos, ito yung nakita ko doon sa Farmer's Bin mga day, oh. Mga ube, tinatapon. Oh, ang sarap gumawa ng halayang ube, oh, di ba? Ayan, oh, ang lalaki nila, oh. Ala, sarap nitong gawing ube. Ayan. Ayan, ang sarap gawin na halayang ube, mga day, oh. Ayan. So, may nakuha din pala tayo nitong bigas. May pabigas na naman, Mister Bean. At itong, aray ko. At itong arena. Ayan. Lagay natin dito. At meron tayong panghuli. Nakita ko lang siya, nakyutan ako. Ano yata to? Kalabasa yata to eh. Pumpkin. Ang cute niya. So, itabi natin yan. At itong mga mangga. Kita ko sa inyo. Yung pinagkaib, kung gaano kalaki yung mga naharbat natin na mangga. Compared sa normal size lang na mangga. Hala, ang laki. Hala, grabe kadaghan. Oy. Grabe kadaghan ng ating mga mushrooms. Ang sarap ito sa bawan ba? Ayan ang ating mga harbat for today's video, mga day. Ayan. Ito mga buns, mga ito mga day. Oh, nakaapat tayo. Tapos ayan, halos magkasing laki lang. Magkasing laki talaga sila, oh. Tingnan mo yung honeydew. Ito yung normal, ay ano ba yan? Ito yung normal size ng melon natin, mga day. Ayan, oh, normal size yan. Tapos, ganyan yung laki niya. Kasing laki niya yung mangga na to. Laki-laki. Diyos ko.
Maubos kaya natin yan. Ayan, nakatatlo tayo. Ang lalaki. Pero pinakamalaki yan, oh. Grabe, ang laki. Ito yung, malaki na to, oh. Sa size ng mga mangga. Malaki na to. Tapos, ayan, nakakuha tayo ng large shells. Ayan siya mga dayo. Pwede siyang pang sopas. Pwede rin pasta na may sauce-sauce. Tapos, nakakuha rin tayo niyang lasagna sheets. Ayan, ganyan siya. Gagamitin siya pang lasagna. Tapos, ayan, may nakuha rin tayo niyan. Butter. Ayan, mineral water. Juice. Uh, butter chicken sauce. Tapos yung pagkain ng puppy. Tapos may mga saging, may cheese tayo. Ayan, ang daming malalaking mga mushroom. Oh. Grabe ng mushroom na to. Ang laki din. Sarap niyan sa bawan. Tapos taco. Hindi ko alam ano yan. I-search ko pa yan. Tapos ito yung can opener na maayos. Mukha namang maayos. Mukha namang maganda. Pero tinapon na. Tapos itong arena at ang pabigas at ang ating halayang ube mga day. Ube yan mga day, oh. Ube to, di ba? Ayan, oh. Violet siya. Ube yan. No. Ayan. So, ayan ang ating mga harbat for today's video, mga day. Sana nagustuhan nyo ang ating video. So, ayan. Wala tayong mga karne-karne. Kay, ayan ang mga nakuha natin. Konti lang ang nakuha, pero pwede na yan. Tapos, pakita ko pala sa inyo. Itong can opener, try natin i-open ang car, ay, car opener. <laughs> Ang ating can opener na nakuha. Saktong-sakto, wala akong pambukas ng dilata. Hindi kasi kami nagdidilata din. Kaya wala akong pambukas. Ayun, no, nakatape pa siya dun sa dulo. So, hindi pa talaga siya nabuksan. Hindi pa talaga siya nabuksan, no? Pero tinapon na. Buksan natin. Ano ba? Ah! Pero talagang kawala. Kay pati mga side niya naka-tape. Hmm. Ayan, bubukas na yan, no, diba? Ayan mga day, oh. Hala, ang cute naman nito, oh. Ayan, may instruction pa siya dun sa loob. Ayan, oh. Ang cute niya, mga day, oh. O, diba? Social. Susi-susi. Ano ba to? Automatic ba to? Ah, hindi naman siya automatic. So, manual siya. Ginaganyan din siya. Ayan, ginaganyan pa rin. Pero pwedeng, pwedeng, pwede. Ang cute niya, mga day. Ayun. So, ayan ang ating mga harbat for today, mga day. Sana nagustuhan nyo ang ating mga naharbat. Nakamenos na naman si Inday. Para sa mga bago sa ating channel, please like and subscribe and please click the notification bell para updated po kayo sa ating mga future vlogs. And para sa ating mga loyal viewers, maraming maraming salamat po at lagi kayong nandyan at nanonood sa atin. Ingat po kayo palagi dyan sa Pinas. Bye!